What's up, mga guys? Nandito po ulit ang inyong cute na vlogger, Char lang po. So for today's video, mga guys, no, ay nandito po tayo sa City of Antipolo. So welcome to my channel, mga guys. So ayan, mga guys, no, magsisimba po kami, mga guys, sa Antipolo Simbahan. Kasi nga po, mga guys, no, malapit na po ang Semana Santa, kaya ito po, magbisita iglesia po tayo. Kaya tara, samahan niyo po kami, mga guys. Super excited po talaga, mga guys, ang inyong cute na vlogger sapagkat ang pupuntahan ko po, mga guys, no, ay kamakailan po ay idineklara ang International Shrine. So talaga naman, mga guys, no, isang malaking karangalan po para sa akin, mga guys, ang makapagsimba po sa ating Antipolo Cathedral, mga guys. Kaya kahit medyo po malayo, ayos lang po, mga guys. Basta po para po sa ating Panginoon. Mas maganda po, mga guys, kapag pupunta po kayo dito sa Antipolo po, agahan nyo na po. Para nang sa ganun iwas traffic po at saka po, syempre po, mayroon pa po kayong panahon para mag-ikot at para mamasyal na rin po. So bihira lang po talaga ako makapunta dito, mga guys, no, kasi nga po malayo po itong City of Antipolo. Hindi ko po alam, mga guys, no, na marami palang suman dito. Ayun mga naku, bibili tayo niyan, mga guys. So ito na po, mga guys, ang ating Antipolo Cathedral International Shrine. O, di ba talaga namang napakasaya ng inyong cute na vlogger na talaga namang makapagsimba po dito po sa ating Antipolo Simbahan. Layo man po ang aking narating, mga guys, no, pero super saya naman po na nakapunta po ako dito. O, di ba? Ayan, mga guys, no, pauwi na po kami, mga guys, no. So hindi po ako papayag na hindi po ako makabili, mga guys, ng mga pasalubong or suman, mga guys. So ito na po, mga guys, ang ating mga pasalubong. So bili-bili na kayo. <laughs> Char lang po. Ayan, mga guys, no, napakarami pong pagpipilian po. Oh, napakarami nilang mga binibenta, mga guys. So lalong-lalo na po, mga guys, ang ating mga kakanin. Naku, masarap talaga to, mga guys, no, kapag partner sa kape. Kaya kapag pupunta ka dito, mga guys, no, magdala ka ng baon na pambili po ng iyong pasalubong. Kasi, mga guys, no, hindi talaga tayo papayag, mga guys, na hindi talaga tayo makabili ng suman. O, di ba? Naku. So ayan po, bumili po ako ng suman, mga guys, at saka kalamay. So muli po, marami pong salamat sa panonood. God bless!